Maimot ko ani niya ba. <laughs> Pila ka milyon ni nga views sa light na ko ni siya nakita. Sabanas may tawag na sa mga labana. Daghan na sa mga sa una sa Balutakay, sa ano pa ko. Nung kabataan ko ba, may tanim kami ana sabanas. Paunahay lang kung kinsay makauna makakuha. Kuha na siya kanang takhag matambalan anang sakit. Labi na sa cancer. Sa mga babae, mayuma, makawala na siya cancer. Pero kung nawala na ko sa moa, sa hindi ko kaugba na. Sa una lang, sa dalaga pa ko. Sa kabataan ko, maraming daghan sa mga na labanas. Pwede mo na siya, pahinugon ng nimo kung gulang na siya. Imong tanugan ba niya, pila ka adlaw mahinog na siya. Kung gulang na, para di ka maunhan sa mga bata. <laughs> Paunahin lang ako sa ibang ko.